Iba't ibang individual ang naaresto naman ng mga uh, operatiba sa magkakahiwalay na buy-bust operation sa bansa. Nasamsam din nila ang milyong-milyong halaga ng hinihinalang shabu. Nagbabalik si Bien Manalo.
Mahigit anim na milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu ang nasabat sa ikinasang drug buy-bust operation ng mga operatiba ng PDEA BARMM sa Sultan Mastura, Maguindanao del Norte. Nakilala ang drug suspect na si alias Dats na umano'y tulak ng droga. Nagkaroon ng ilang minutong palitan ng putok sa pagitan ng mga pulis at ni alias Dats hanggang sa tuluyang nakatakas ang suspect. Patuloy naman ang pagtugis ng mga otoridad kay alias Dats. Kalaboso naman sa ikinasang joint buy-bust operation ng Special Enforcement Team ng PDEA Region six at PDEA Negros Occidental ang isang tatlumpu't walong taong gulang na lalaki na umano'y tulak din ng droga sa Bacolod City, Negros Occidental. Nakumpiska sa sospek na kinilalang si alias Mosoy ang limampung gramo ng hinihinalang shabu na may estimated value na mahigit one hundred fifty thousand pesos. Nakuha rin sa sospek ang buy-bust money at mga drug paraphernalia. Himas rehas naman ang apatnapu't anim na taong gulang na drug suspect na nakilalang si alias Brenda matapos ang isinagawang buy-bust operation ng Drug Enforcement Unit ng Taguig City Police Station. Narecover kay alias Brenda ang humigit kumulang dalawampung gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng one hundred thirty thousand pesos, poodle money at cellphone. Nasa kustodiya na ng pulisya ang mga sospek na nahaharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Bien Manalo para sa Bayan.